Good morning guys. Puntahan ko muna yung mga alaga namin baboy dito. Oh. Ayan yung taga-alaga ng baboy ito. Oh. Lakaw. Lakaw. Hello. Na, tanaw tang baboy, ali.
Sila sila siya. Nilili pa mo ba pagbuti babuya? Nala.
Ayan guys, oh, gawin namin inahin ito.
Wala ba ba? Na dito man nanubay ng dalan.
Wala ba ba? Kaya na ima magiwala.
Wala isa.
Yan ang gawin namin inahin guys. Ito yung mga bagong bili namin, oh.
Alan hadlok na hadlok.
Isang dosena.
Ako nang tutubong sa
Mahulong ha. Di alang ayaw saka. Abi gunit. Oh, ayaw gunit niya, ugaw. Meron pa isang biik nakagawas, nakalabas guys. Ito.
Ni, si R B, si.
<laughs>
Si Danilo ang may sabi.
Okay guys, thank you for viewing.
Thank you, bye-bye, Harvey. Bye-bye.